Guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. Kumusta na po ang lahat kong kaswerteng hatid? Ayan, Merry Christmas in advance! At dasal ko po sa lahat po na aking mga taga-subaybay, lahat po na aking pamilya dito sa ating YouTube journey. Ayan, lahat po kayo ay magiging masaya kasama ang inyong pamilya. At kahit po yung nasa ibang bansa po na ating mga taga-subaybay, ayan, sana po ay magiging masaya din ang iyong Christmas dyan. So, ayun po. So, malapit na po ang Christmas, guys. And then, ayan, bigayan, pagmamahalan. Pero honestly, guys, araw-araw naman po talaga ay Christmas, no? Pagkasama mo ang iyong pamilya na magiging na healthy, nakikita mong healthy, and then masaya ang pamilya mo. So, araw-araw po Christmas, no? So, ngayon po guys, pag-usapan po natin ang isang napakaganda pong paraan po kung paano mag-manifest, paano ka makapag-akit ng swerte, at paano po magkaroon ng mabilis na sagot ang iyong mga wishes or ang iyong mga prayer. At sa paggawa po nito guys, sa alas 3 ng madaling araw or 3 a.m. ng madaling araw, napakaganda po ito. Kasi po sa oras na yan, di ba po, tulog lahat ng mga tao, pero ikaw gising at nagdadasal ka, nakipag-usap ka sa ating Panginoon, napakabilis po ng katuparan ng iyong kahilingan. Kahit ano pa ang gagawin yung kahilingan, guys. So habang nag-wish ka, kailan po hawak-hawak mo po itong tubig na ito. And then ang tubig po, walang asin guys, tubig na inumin po. So hawak mo po ito and then dasalan mo po itong tubig. Yung dasal mo po, talagang hilingin mo po, mahal na Panginoon, sa pamamagitan nito, ito po yung magdala sa akin ng pagbabago sa aking buhay. Ang lahat ng struggle ko, financially man yan, kung ano yung mga problema mo, ayan, matapos na at hindi na maranasan ulit, no? I claim it, I claim it, I claim it. And then pagkatapos guys, ang gagawin niyo po dito sa tubig, inumin po ninyo ito. Guys, maramdaman mo talaga dito yung ang sarap ng pakiramdam. Pag yung ginagawa mong manifestation, yung wishes mo ay talagang nagkaroon ka ng focus. And then guys, every morning mo po yung gawin, pwede rin isang beses lang. So depende po sa inyo kung paano mo siya gawin. So sana po guys, nakakatulong ang ating topic ngayon. Subukan lamang ninyo ito, no? Madaling araw, and then isang basong tubig lamang yan, pero yung tubig na yan, dahil ang tubig po, ito po ibigay sa atin ng ating Panginoon. Sa hindi po nakakaalam, ang tubig po ay talagang, ano ito, may buhay ito guys. Imagine guys, ang tubig po, napakataas po ng percentage sa ating katawan. Kasi kung wala pong tubig, hindi po tayo mabubuhay. Kaya guys, ang tubig po, pag nag-wish ka dyan, talagang magagrant po yan. So no, maniwala ka sa ginagawa mo na may swerteng darating sa'yo. At syempre po, pag nag-wish po tayo ng mga tungkol po pinansyal, kailangan din sabayan natin ito ng sipag, no? Sipag at tiyaga. And then, kahit ano pong improvement, konti-konti, konti Unti-unting improvement po na gagawin po natin sa ating sarili. I-attract po natin ito, ang positive na enerhiya, i-attract po natin yung maganda po na resulta sa ating buhay. Asahan ninyo guys, magulat po kayo sa result nito. No? Hindi ninyo inaakala na magkakaroon kayo ng mga unexpected na pera or mayroon pong magbibigay sa inyo po ng napakagandang opportunity. At pwede din kayong mananalo po sa mga lottery or kayo po'y mahilig tumaya sa mga ganyan po. So, guys, wala po tayong ano, no, subukan mo lamang ito. Pero guys, pag ito po'y subukan mo, pag nag-wish ka, huwag kang gumamit ng sana, diretso po, no? Ayan. And then guys, kapag katapos mong nagawa ito, bumalik ka matulog, balik ka sa pagtulog mo, and then relax ka lang. And then, lagi mong isipin na mayroong at mayroong darating sa'yo na swerte talaga, no? At yung kung ano man ang iyong ginawa na wish, kung ano man ang ginawa ninyong kahilingan, ay talagang ibigay sa iyo ni Lord. Ayan. So, ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas po sa lahat. Ayan. Lagi kayong mag-ingat at then ang aking mga taga-subaybay na mga OFW, kung saan ka ngayon, kung anong bansa ka ngayon, lagi kang mag-ingat. And then, sana po masaya ka kahit malayo ang pamilya mo, no? Pero guys, dasal ko po one day na magkaroon kayo ng chance na kayo po ay makapag for good. Kasi po, ang sarap talaga pagkasama ang pamilya sa lahat ng okasyon natin, no? Lalo po may mga anak tayo. So, ayan lamang po guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye po. God bless everyone. Guys, kung sa tingin po ninyo ito po ay nakakatulong sa inyo, ayan, huwag kalimutan mag-like and then i-share ang video na ito sa inyong mga kakilala, friends and family. Then subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat. Lagi kayo mag-ingat. Bye!